Ang tatlong pinsan ng adventurer na sina Diego, Thiago at Leo, ngayon ay gustong makita ang pinakamalaking estatwa sa mundo. Nagsisimula ang dakilang paglalakbay, ang magpinsan na sina Diego, Thiago at Leo ay palaging nangangarap na tuklasin ang mundo. At anong mas mahusay na paraan upang gawin ito kaysa sa pagbisita sa pinakamalaking mga estatwa sa planeta? Inimpake nila ang kanilang mga backpack ng mga kamera, mapa, at maraming kasabikan, handa na para sa kanilang unang paghinto, ang Spring Buddha sa Leshan, China. Isipin na tumingala sa napakalaking figurang ito na inukit sa isang bundok. Mula sa Asia hanggang Amerika, matapos humanga sa Spring Buddha, sumakay ng eroplano ang magpinsan patungong Brazil. Ang kanilang susunod na destinasyon ay si Kristo na Manunubos sa Rio de Janeiro. Sa bukas na mga bisig, ang kahanga-hangang estatwa na ito ay tila nagpala sa lungsod. "Parang binabati niya tayo," bulalas ni Thiago. Isang paglalakbay sa kasaysayan, mula sa Brazil, lumipad ang mga pinsan patungong Mexico. Doon, naghihintay sa kanila ang monumento sa tinubuang lupa, isang higanteng kolum na nagdiriwang ng kalayaan ng bansa. "Parang umaapaw sa langit," gulat na sabi ni Leo. An Encounter with Liberty, ang susunod nilang hinto ay ang New York, kung saan binisita nila ang Statue of Liberty. "Mas nakakabilib sa personal," komento ni Diego. Gamit ang tanglaw nito na nakataas, ang estatwa ay tila nagbibigay liwanag sa lungsod. Mga misteryo sa Easter Island, ang magpinsan noon ay nakipagsapalaran sa Easter Island upang makita ang Moais. Ang mga naglalakihang mga ulo ng bato ay naiwan silang tulala. "Sino ang gumawa ng mga kakaibang estatwa na ito?" tanong nila sa kanilang sarili. Isang paglalakbay sa panahon, pagkatapos ng Easter Island, ang mga pinsan ay naglakbay sa Japan upang makita ang Ushiku Buddha. "Parang siya ay nagmumuni-muni sa kapayapaan," sabi ni Thiago. Mula sa Asia hanggang Europa, mula sa Japan, lumipad ang mga pinsan sa Russia upang makita ang Lenin Monument. Napakalaki nito na tila babantayan ang buong lungsod. Isang higante ng pagkakaisa, ang susunod nilang destinasyon ay ang India, kung saan binisita nila ang Statue of Unity. Napakataas nito na tila nahawakan ang mga ulap. "Para siyang bayani sa comics," bulalas niya. Isang pagpupugay sa trabaho, mula sa India, ang mga pinsan ay naglakbay sa Estados Unidos upang makita ang Iron Man sa Pittsburgh. "Ito ay simbolo ng pagsusumikap," sabi ni Leo. Mga bayani at bayani, sa Mexico, muling binisita ng magpinsan ang isa pang mahalagang monumento, ang monumento sa mga bayani ng kalayaan. "Napakatapang ng mga babaeng ito," sabi ni Thiago. Isang founding father, ang kanilang susunod na hinto ay ang Washington DC, kung saan binisita nila ang Washington Monument. "Parang karayom na nakaturo sa langit," komento ni Diego. Ang mensahero ng mga Diyos, sa Italia, hinangaan ng mga pinsan ang estatwa ng Mercury. "Para siyang lumilipad sa air. Para siyang Roman superhero," bulalas ni Diego.
Isang simbolo ng pagkakaisa, sa Roma, binisita ng mga pinsan ang monumento kay Vittorio Emanuele I. Parang higanteng palasyo, sabi ni Leo. Isang eternal memory, ang kanilang huling destinasyon ay ang South Korea, kung saan binisita nila ang Korean War Memorial. Hinding-hindi natin makakalimutan ang mga bayaning nagbuwis ng kanilang buhay para sa kanilang bansa, sabi ni Thiago.